Hello 18 sa kasagsagan ng The Voice Generation ng GMA Network at panahon ng pagpili sa mga contender kung sino ang magpatuloy at hindi magpatuloy, doon natanggap, sabihin natin, ang bad news ni Stell mula sa kanilang grupo na bawal na gamitin at hindi na pwede gamitin ang pangalang SB19 sa kanilang boy band. Kaya naman bumuhos ang luha at napaiyak at so sentimental at emotional si Stell habang pumili ng contender na magpatuloy at di magpatuloy sa kanyang group. Naging emotional at tumulo ang luha ni Stell habang pumipili ng mga contenders sa The Voice. At yun nga, naisip niya ang bad news na huwag nang gamitin ang pangalang SB19 dahil pinagbawal na ng Showbiz Company. Samantala, nakiramay naman ang mga ilang fans o fan kay Stell habang nalaman niya ang bad news o sabihin natin nakakalungkot na balita na huwag nang gamitin ang pangalang SB19. Dahil nakakalungkot na naman talaga na balita na sa kasagsagan ng iyong trabaho at may natanggap ka na bad news na like this ay sobrang nakakalungkot at hindi nakakatuwa. Kaya naman na nakiramay ang lahat ng mga 18 kay Stell sa The Voice at naganap sa The Voice of Generation Philippines sa GMA Network noong November 8 or November 9, 2023. Nakakalungkot na balita dahil hanggang ngayon hindi pa natapos-tapos ang gusot na to o pagsubok na kinakaharap ng ating mga boys o mahalima. Kaya naman, thank you for watching this video.